Wala musuko sila nako. Dili man gani ko mamunyag, di ko mangasal. Mabunyag na ko sa Espiritu. Amen. Padlungan ko ng kamo. Kaya nabunyagan man ko sama ni Kristo, nagpabunyag ni Juan. Nga wala man nila nasabtan sa mga taong tawhanon. Abi nila pareha ko nila. Bisan sa akong gigot, nagbunyag ako. Tama, itakoy mo ko sa kaugalingon kong lungsod. Ma'am, itong lungsod na ako sa Katoliko.
Gunitin
Atakoy. Okay. Silutan sa Ginoo ang Idumea. Karon na iwasay na to. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Sa kini ha, dili ako ha. Ya, kinsa may nag-ingon, kami ang unang sila. Sila man ay nag-ingon, ana. Wala ko na sa Biblia. Dili nilang mabuotan ang mga bata. Ug sige lang tagsuborno nila. Aron dahil punta. Naga-impirno hinon, gihapak tinuod sa impirno. Mao kini ang ingon sa Ginoo nga labing gamhanan bahin sa Idumea. Ya. Mawad-an, nawad-an na ba sa kaalam ang katawhan sa Idumea o kaalam di ka sa taguangkan? Tungod sa inyong kabray, filosofiya, wala na nagtuman sugo sa Diyos. Dili na mubasa sa Biblia. Tanawan ninyo, ang tanang mga relihiyon, kani mo, iko na puti. Basta na ka yung filosofi, basta kung kalibutan mo na, tawhanon na. Nagsige di ba pagkaon, baboy, simbahan, tinuod ni Kristo, wala kang debate. Mas maayo pa maghisgot na maghios o maghisgot og kaluwasan.
Tama yun.
Tungod sa relihiyon ninyo, nagpumula na inyo ang mga igsuon, parinti kaliwat. Pila man ka Diyos? Kanang Diyos ninyo, nga kanang inyong gituohan na makaluwas. Ang angay debatihan ang kaluwasan, dili ang simbahan.
Tama.
Kay ang simbahan tao na nagtuman, nagtahod, nagsimba sa Diyos. Mga katauhan, kay kamo individual sa inyo, nagtahod man kamo o nagtahod mo karon di, naa dili ang simbahan, dili kay daghan mo.
Amen.
Kung nagtahod, kaya gituohan ka namin ang simbahan, kaya wala ka na nagtahod sa Ginoo.
Tama.
Di pagwartahan noon. Dito nung magtapok ang mga bagay. Palakpakan, wala sa Biblia.
Ah.
Kung nakasimba, nakakaon, nagsaling na, pero wala nakapasaylo. Wala ang mga tao masad at musuko sa ani. Pero kamo, naguna-una na kung sala, dili musuko. Maalam, asa nila? Nano ba malaman ba sila? Wala.
Ang mga apostoles sa una nagtuman. Mga kabos sila, dili pare, dili pastor. Bisan si Kristo, dili pare, dili pastor. Tuo mo man inyong amahan, daghan kay ng amahan. Sa kadaghan ninyo, mo sa kadaugan, tama?
Tama.
Wala na ba gayoy makatambag kanila sa angay nilang buhaton? Mawad na ba sila kaalam? Wala natin, wala natin. Wala kamo, gitudloan ko kamo, naanay mga tawhanon, sila ang magdebate, ayaw mo apil. Amen?
Amen.
Pero lami mo gud ta debate, no? Kung naon ninyong kaalam, sila mataas sila kaalam kay ninyo. Musuko man na sila, padlungon sila kinaiya.
Tama.
Wala nang tawhanon nila. O, sa Facebook, sa YouTube, tawag, musuko na. Pasagdain na sila, kay naibiandam sa Ginoo na. Na mas Biblia, padadaan sila mga kaaway. Ang yawa, makikaway. Amen?
Amen.
Mawad na ba sila kaalam? Mawad dyan. Katawhan sa Didan, layas! Pamalik kamo og tago. Pamatyon ko ang mga kaliwat ni Esau, kay moabot, niabot na ang akong gitakda nga panahon sa pagsilot kanila. O, ang Israel o ang pan. Asa tong kaliwat, ang Jerusalem kaliwat ni
Isaac.
Isaac.
Sa Iran, Ismail.
Oh, tanawa. Nanay nag-vlog ano ay, pero ang mga kasagaran katong tuwara kong simbahan na ilo ano, wala ko nagbasa ng Biblia. Mas maayo pa tong pastor. Wala karon, palayas mo diha. Ko mamo po ang mga tao sa ubas, dili kini nila hutdon pagpupo og ko mangawat ang mga kawatan panahon sa gabi, ang ilang nagustuhan maoy ilang dad-on. Okay. Unsa may kanan dili mamatay. Tungod sa mga pinili, makubos-kubosan ang katalagman. Di pabubo naman ron, ang kanang mga ban, mag-away, puros ban. Kunya, lainon ang mga maayo. Wala ay mo paghukot, may stroke mo. Tama? Sige. Naabot na ay sa mga namuha ka. Kani, sila.
Dili mo Biblia ilang basihanan, referensya, pulpito, encyclopedia, pagbuhat ako ng libro na po to. Okay? Ila lang nagustuhan ang ilang dadon mo ng kawatan. O kinsay nagustuhan nila, moro ilang dadon. Katulad na itong dato, moro po sila balik-balikan. Kaya mo nagustuhan nila, kaya nagpinans man na. Katong pobre, dili man na nila atuan, kaya wala man na sila mabuha-buha na. Nagdukol na na nila, pagbuo na dito, di, nangalangit, ng pobre. Ah, basahan ninyo sa Malakias 8, 2:8. Kanaan, kana sige na kong ingon nga pankulto ko kamo. Nagbuhat ko? Kana mga bata no, dili nagahid yung ulo. Apan, gihuptan nako ang ilang kabtangan, ang mga kaliwat ni Esau, o gikuhaan ko sa mga salipod ang ilang taguanan aron wala na sila'y kataguan. Sa unang panahon, ang Israel ipanalipdan gina ni Kristo. Bisag wala siya dito, wala siya dito gituohan. Wala yung 20% na nagtuo si Kristo dito nga. Pamatawa na na, isa na pala sa cross. Ah. Mao pa na iyo ha, kalukan ng cross. Kay si Kristo ko nagugma. Na! 1,000 years naman ay higyan niyo samahan. Duha ka 1,000 years, di pa ka ng abunuhan dito sa Santang Lautan. Mo na ni karon, padag na. Mo to Israel sa una, dili gyud. Gipanalipdan man. Di. Mga matay ang katawan sa Idumea, ingon man ang ilang kaparyentihan o mga silingan o nahurot kayo sila. Hurot kini. Buto ng nuklear. Ingon ko pa Jesus ay sa karon. Kay kasi kamo mapil mo. Paningkamot mo, kanaanan yung gawin sa mga balita kasi kung sakit dili na mo, baluktan mo sila o di kalibutan di. Ako na isulti ninyo. Ibilin kanamo ang inyong mga anak nga wala na'y ginikanan kay atimanon ko sila o ang inyong mga biyuda makasali. Makaliwat. Nagay ko ba nagpatambal ako itago, di, wala siya nagsulti sa amahan o inahan, anak ko din o ka anak. Kay gusto ko kuno sa tri, base kuno kulto ko. Wala siya. Ako na ba nag-ano trikol? Tama, luoy kayo ang namasakit ko, mao pa hinooy, yung hangyo, nga moanhi. Nya, naayo na siya, mohangyo. Karon, ibalik sa tawhanon, kay naa man dito ang garbo.
Dahil ka dito. Ibilin ka na ako, oh. Giatiman. So, kinsa nagatiman kita? Kamo sa una nagproseso, wala ko kamo giatiman, wa mo giatiman ni Bilib, ni Mrs. Atiman. Ya, ato nagatiman, asa na ron? Ito giatiman. Nag-ingon ang Ginoo, kung kadtong dili unta angay silotan, gipainom ko sa kopa sa silot. Okay. Na. Bis, nadamay noon to. Namatay noon to. Bis dili siya gustong silotan, siya yung namatay, kaya higog pa sa asawa. Kaya kahit ulo ang asawa, o bana, kahit ulo ang bana, yan na lang pasanon. Tama?
Tama.
Siya na lang noon. Namatay. Kaya naman, kung buhay pa siya, matintal niya po sila, kahit mag-ulo. Tama? Oh, tama. Nag-ingon ang Ginoo. Kadtong dili unta angay silotan, gipainom ko sa kopa sa silot. Ano man? Siya na lang mag-ano, ipauna na lang siya dito. Eh basi, madamay pa siya. Eh kahit mag-ulo, kahit parente o anak o bana. Individual lang, iho sa isip o galing mga. Walang ayaw mo kabalaka. Kung naigay ulo niyo anak, ay, nanggod mo. Kung ano, o asawa, ay, nanggod mo ba na? Yung mga pasanon ang cross, ipatay mo. Kamo pa ba kahay dili ko silotan ko? Gisilutan mo ganito niyang mga maayo. Kita ko niya, o naay sa mga namunga, potlo klero, mamunga daghan. Para maghilak kong mga kaliwat o asawa o bana diha kung mamatay na imong bana o sa asawa. Mao nang mamatay mo, mao pa'y paghilak sa imong kaliwat, kaparintihan, para ko, Ginoo ko, ako gubit, kay kanang naglibak na ko, tanaw na ko. Eh, kung dili sa tumato na ako, ang Ginoo, kapag sa tuon ako ng tuwang gabi. Kaya wa pa sa naminaw, di ba maminaw buhi ko? Ingon ako, apa ko umangkon, o ka, parente. Kay, gusto ko nga ipadayon ako ang wali. Pangayuon pa na ko ba? Pag anak, abdi na sa Don, ayaw yung kalimot ang akong gingon ni mo, ha? Ginikanan. Mutuo mo na ako, kay kalag naman ko. Patay naman ko. Kung buhay ko nagwali, wagi, mutuo na ko. Yun na ako sa itong lugar ni wala ko'y bili, oy! Yan sa inyo, sige no. Ang ilang ginawa na maway bili, mo ni bili mo sa mga.
Tama.
Ano nagpakita sa, na naatas ko rin eh, yan ka, di ba? O na, di na ko dito magsige, dupa-dupa ni diha, eh. Kahit mong ulo, naulaw man ko ninyo. Hinibahon, hindi bakira.
Nagdala og katawan, magpakita ng hubog. Kani musuko sila ani. Makarelate ani katong dili pala hubog na nagwali. Yes. Ako isulti oy. Wala mo sa ibalahan ako nimo kay mao man ilang kinaiya. Ang kinaiya gani iya sa yawa musuko nako.
Ma.
Kana na sig suko panitin na mao po na siya. Mamo ka lang. Di ba nasa Biblia amo na minaw? Nasa Biblia nga kung madungog na ninting pahumo kayo kasing-kasing tao. Oh, ang Ginoo ra ba nagsulti nako ani? Kinahanglan nga moinom gayod kamo. Okay. Mao silutan niya. Moinom kamo. Manumpa ako nga ang syudad sa Busra mahimo kayong talan-awon nga makalilisang. Okay. Tama na, painom yun mo. Kupa sa pag-antos. Pag-antos yun mo. Aron malangit mo. Moagi mo kabulahanan aron malangit mo kay nagsunod mo ni Kristo. Kay nagsunod mo ang Kristo, kay bisig dautan mo, kay higugmaon ko na ang Ginoo. Ala, buhat lang mo. Kita na sunod sa ingon ni Kristo nga pahigugmaon sa buhat lang mo, paingon din na niya. Silutan ba? Kupa sa pag-antos. Muagi mo kabulahanan. Kay dili mo kabalo magpaubos. Gigamit nimo nga ang Diyos si Kristo nga mahimo mo halangdon. Nagamit mo mga panagway nga luludulan niya di bakila hakog na imo. So muagi mo kabulahanan. Bulahan ang gidaog-daog, wala ra ba mo nagdaog-daog, gidaog-daog na. Nagdaog-daog na. Bulahan ang nag-antos, di po ko gusto mag-antos, magsakit ko sa doktor, patay niya po. Bulahan ang giingnan buang ang magsultis wala, wala ka ba din mo giingnan buang? Kamo man na nag buang ako.
Tama gyud.
Bulahan naghilak karon, wa mo gina sila naghilak, nagsige katawag, si mag-inom, iskutan ko. Ako may sige hilak. Ah, kana nagsimba to, wala ay, nagkatawahin na na sila, kita na ko na. Si inom, isumsuman ko, kurukuro ko sa ba? Ano, kurukuro, napildis mong gahom. <laughs> Pildis gahom. Mato si Arlene, kaya nakabuha, dili na nakukaon sila hostess, di Arlene bitaw katong naknampo, taga diri, silang inday na anak dito pagkayon, distinct ko sa kakao, stiyas, kaya gwapo ra. Nagkakaon mo lagi mo, kaya nalipay si Arlene na, dili, ako na isulti, tinuod man eh. Gabay lang man eh, hapit na.
Ikaw, ayaw na mong away niya. Ay, mga katikista kaabag, luoy kay kung kaabag po na naghatag og ustias ni Arlene, kung ni Inday Inday, reunion man to. Luoy po kayo sa Dayon nga, ako ni ihalag kay luoy gid ko niya. Kinasingkasing ko itong pag-imbita niya, kinasingkasing ko ito pag-ato sa kaabag. Yung kinasingkasing man po mo naghalad din, no.
Tama.
Wala, nalipay ko sa atin, hatag ko sa kwarta, o kang dili. Alam, di po mo. Tama yun, kita ko yung kita. Ang alam mo na una, wala ko'y bili na bato. Wala, sa reunion, I'm sorry kaya di ko maadto. Kasi ako ang ganing tao gani. Na ay mga maayong pastor ni. Di man ko mga di ko mamunya. Pero wala na ibisa kung di makira mo. Tawhanon naman na. Tawhanon, dili.
Tama gyud.
Linuto naman na sa kalayo, isunog. Di makalilisang ko na ni ang buwan. Busra, ang Busra, mahimo kayong talan-awon sa makalisang. Bantayan niya niya, ha? Kamo, maabot ka ng panahon na niya, kaya Ginoo ra ba kayo nagsulti na ko ani. Ako, sige ko kilak Ginoo, ay sa ako pa ni ang bulungan mo, ano yung pagdalay na dagway na ako na sila, ako ng pandungan. Dili po mo ani, sige nagliba. Pa-eskwela na mo ko mga bata, oh, mo retire pa na siya, retire sa iyo man. Pero wala ko mga anak, ipa-eskwela pa, gusto ko mo extend pagkalibutan sila, nagdali. Kada adlaw, di una, magbuhat ko sila kada adlaw, para maiko sa balakang sila, matag adlaw po din sila nagtapok.
Tama gyud.
So, pasadain niyo sila, pasadain lang itong mga pastor, mga pare, natawhanon sila, magdebate sila. Kamo ay lang mo din ha. Wala naan ninyo, kamo na din yan, naan ninyo labaw sila. Tama mo, tama mo. Tama mo nga unang simbahan mo. Tama mo nga sulpot lang. Karon, subayon nila si Kristo, wala na sulpot.
Sulpot Kristo eh.
Mahimo kining daw disyerto o himuon kining kataw-anan sa mga tao o gamiton sa ngala ang nagamiton ang ngalan niini ingon nga tunglo. Tunglo. Mana si Kristo sa una, gipalagsan niya sa krus, gitunglo nila si Kristo. Kay ang si tanaw niyo mga history kung sa una, ang gilagsan sa krus tinunglo. Naka mo, anong sige mo luhod sa tinunglo ba ito? Maon siya, maon siya. Kung dili ka magdupa-dupa, di ka kakorta. Kung dili ka magulog-ulog, di po na mo hatag ang mga tao.
Yan.
Nakabalo mo anak, kasi komprador sa buwis, anak, kasi komprador sa buwis.
Tama gyud.
Sa si Caiphas, lista, magpamukpok mo kay mga pobre sa musulod sa simbahan. Kamong mga nagbaton ako, tanaw mo sa history ninyo. Kinsa nagpatay ni Kristo, dili makasulod dito, dili ka makadala ng pating puti. Di ka kasulod dito, wa kay di ka class.